Ayan, don't forget to like and subscribe my channel. Maggagata tayo ng yellow pin with pichay and chicken mechado.
Yan, kumukulo na yung ano natin.
Ayan ang lulutuin. Welcome na naman tayo sa kusina ni Mami again and again. Don't forget to like and subscribe my channel. Just wait for a while, watch for the full video. Thank you.
Mechado. Pero mamaya pa ako bibili ng tomato sauce. Lutuin ko muna to. Ay! Ay! Kaya, para may ano ako dito. Ano nga ito, maiwan dito na ulam sa kanila. Papasok na naman ulit tayo tomorrow ng madaling araw. Ayan na nga. <laughs> Magpaksiw muna tayo ng yellow pin. Ka naman malagay ito. Patay tayo dyan pag nahulog talaga. Lagyan natin ng paminta. Wala na kasing luya. Ang init lumabas. Hmm, kagatin. Diba? Paksiw, paksiw pa mo. Buksan, mabuksan to kasi matagal. Ipaksiw muna natin sa purong suka yung yellow pin natin para mamaya gataan natin. Ayan.
Diba? May langaw talaga dito sa amin. Ayun. Ayan na nga. Ayan nga, pagkatapos natin magpaksiw ng yellow pin, nagluto tayo ng giniling. O ano nga ito pala, lumpia. Balot tayo ng lumpia. Diba? Lasa natin. Diba? Kunin natin ito. Kasi mag ano ako ng tagal na hindi ginagamit. Mag-grinder tayo ng kwan. Diba? Sibuyas. Tsaka bawang. Bawang. Wait lang. Kumukulo na kasi yung niluto natin. Ilagay muna natin tong unang gata. Ah. Saan ba dito? Ito. Ay, shit! Hulog tuloy.
Ayan na nga. Ihalo na natin dito sa ano natin. Gagawing lumpia. Galing nito. Matagal na to. Siya nasisira. Hindi rin siya napuputol. Diba? Ayan na nga. Tapos na tayo. Lagyan natin ng asin. Siyempre, ang paborito ko, paminta. Tsaka, alam nyo na, magic pa more. Ayan. Ihalo natin. Mm. Diba? Para may prito-prituhin yung mga anak ko. Pambaon nila. Tatlong putahe ang iiwan ko para pambaon nila. Ginataan, tapos yung manok, ewan ko kung ano, mabili na lang ako tomato sauce mamaya.
Hindi ano, kulang asin. Ayan. Tapos, babalutin natin. Ayan, ilagay na natin yung pichay. Takpan muna natin. Kulo-kulo na. Ilagay ko na yung pangalawang gata. Para maluto na. Ayun. Diba? Ilang, ilang, ilang. Ayan na nga, mag-ano muna tayo ng lumpia. Diba? Kahit ano lang, maliliit lang. Dapat lang kasi maliliit lang siya. Diba? Gawa-gawa tayo ng lumpia. Yan, ganyan lang. Hmm. Ay, hindi kasya. Dapat maliit lang pala. Wait lang, ulitin ko ito parang kasya lang dito. Hmm. Parang kasya eh.
Ayan. Butas man to. Naglumpia-lumpia tayo para ano ba? Para kunin-kunin na lang nila sa rep. Yung tayo nito eksperto. <laughs> Pero okay lang yan. Di ba mga mamshi? Magluto-luto muna tayo ng lumpia para maiwan natin dito sa mga anak natin. Yan na nga ba? Ay, minsan lang naman tayo makapagluto sa kanila. Yan. Ano man ngayon? Ano na ngayon eh? Tuesday. Dito naman sila sa ano. Tatlong araw lang nila nabaon. Kasi mga antok na rin. Anong oras na rin natutulog. May ginagawa ka. Buti na lang yung panganay ko. Gauro asikaso pa kahit pagod na. Di ba? Kaya yung mga anak natin, asikasuhin natin kasi para pag tumanda hindi tayo pabayaan. Ito. May butas kasi. Butas-butas na yan. Maybe I... Yan. Pabilugin natin. Tapos iganyan lang. Yan lang naman yan. Anong problema yan? Hmm. Diba? Takpan na yung butas. Kasi nang bumubuka. Basain natin para dumikit. Ayan. Isa pa. Pwede kaya to? Ay, naghugas naman ako ng kamay ko mga mamshi ha. Ayan. Takpan siya. Mm. Marami-rami pa rin. Pwede ka naman lagyan yung taas.
Ayan na nga.